Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Virgo, para sa ikalabing lima ng Marso, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa iyong paggising sa araw na ito, hayaan mong marinig ang mahihinang bulong ng Mercury retrograde na gumagabay sa iyong paglalakbay sa sansinukob. Ito ay isang panahon ng introspeksyon at pagninilay, isang pagkakataon upang huminto sandali at masusing pag-isipan ang iyong mga desisyon, layunin, at direksyong tinatahak sa buhay. Sa pamamagitan ng iyong matalas na pag-iisip, kaya mong gawing malinaw ang iyong landas, at sa iyong likas na kagandahan at kumpiyansa, madarama mong mas matatag at handa kang harapin ang anumang hamon. Ngayong araw, may isang kakaibang enerhiya sa himpapawid, isang mahiwagang pakiramdam na parabang lahat ng bagay ay may mas malalim na kahulugan, isang paanyaya upang hanapin ang balance, kahit sa gitna ng emosyonal na pag-alimpuyo. Ang mga salitang iyong binibigkas at ang mga mensaheng iyong ipinapadala ay maaaring magkaroon ng mas malalim na epekto sa iba, kaya mahalagang maging maingat sa bawat hakbang na iyong ginagawa. Sa kabila ng kaguluhan na maaaring dala ng retrograde na ito, maaari mo rin itong gamitin bilang isang oportunidad upang linangin ang mas malinaw at mas makahulugang koneksyon sa iyong sarili at sa iba. Mahalaga ang panahong ito upang tumigil at pakinggan ang iyong sarili. Sa abala ng araw-araw na gawain, maaari tayong madaling madala ng daloy ng buhay nang hindi napapansin kung tunay ba nating tinatahak ang landas na gusto natin. Gamitin mo ang oras na ito upang tanungin ang iyong sarili, ano ang nagpapasaya sa akin? Ano ang nagbibigay sa akin ng inspirasyon? Ano ang mga bagay na maaaring hindi ko napapansin, ngunit malaki ang epekto sa aking emosyonal at espiritual na kalagayan? Sa sandaling makinig ka sa sarili mong tinig, maaaring may matuklasan kang bahagi ng iyong pagkatao na matagal nang naghihintay na iyong kilalanin. Huwag mong baliwalain ang iyong intuition, sapagkat ito ang pinakamalapit mong gabay sa pagtahak ng tamang direksyon. Sa mga panahong tila naliligaw ka, ang sagot ay maaaring hindi matatagpuan sa labas, kundi sa loob mo mismo. Habang dumadaloy ang enerhiya ng buwan sa Libra, hinihikayat ka nitong hanapin ang tamang timpla ng sigasig at pagpapahinga, ng pagtatrabaho at pagpapahalaga sa sarili, ng pagiging praktikal at pagsunod sa iyong damdamin.
Ang balanse ay hindi lamang isang panlabas na konsepto, kundi isang panloob ding estado ng pagiging payapa sa sarili. Hindi mo kailangang laging maging abala sa paghahanap ng sagot. Minsan, ang pagtanggap na hindi mo pa alam ang lahat ay sapat na upang makahanap ng kapayapaan. Ang pagtimbang sa magkabilang panig ng iyong buhay, trabaho at pahinga, pangarap at realidad, emosyon at lohika, ay makakatulong sa iyo upang maramdaman mong ikaw ay buo at hindi nahahati sa iba't ibang direksyon. Ang araw na ito ay nagtuturo sa iyo na ang tunay na lakas ay nagmumula sa kakayahang tanggapin ang kawalan ng kasiguraduhan habang patuloy na lumalakad ng may kumpiyansa. Sa araw na ito, isang damdamin ng pag-asa ang bumabalot sa iyo, nag-aanyaya upang muling yakapin ang mga bagay na nagbibigay ng sigla sa iyong puso. Kung matagal ka nang hindi nakakapaglaan ng oras para sa iyong mga interes at hilig, ngayon ang perpektong panahon upang muling bumalik sa mga ito. Marahil ito ay sa anyo ng sining, musika, pagsusulat, o kahit simpleng pagninilay at pagre-relax sa isang tahimik na lugar. Gamitin ang pagkakataong ito upang likhain hindi lamang para sa iyong sarili, kundi para rin sa mga taong mahalaga sa iyo. Kapag ikaw ay naglalaan ng oras sa mga bagay na tunay na mahalaga sa iyo, mas nagiging malinaw ang iyong layunin at direksyon sa buhay. Ang bawat sandali ng inspirasyon ay maaaring maging simula ng isang mas malaking pagbabago sa iyong pananaw at kilos. Ang pagluluto, halimbawa, ay isang simpleng gawain na maaaring magdala ng mas malalim na kahulugan sa araw na ito. Hindi lang ito tungkol sa paghahanda ng pagkain, kundi isang paraan upang ipahayag ang pagmamahal at pagpapahalaga sa iyong sarili at sa mga nakapaligid sa iyo. Sa bawat paghalo ng sangkap, sa bawat pagdikdik ng pampalasa, at sa bawat paglalagay ng huling dekorasyon sa iyong nilikha, matutuklasan mo ang halaga ng paglalaan ng oras sa maliliit, ngunit makabuluhang bagay. Isang simpleng pagkain ang maaaring maging isang pagdiriwang ng koneksyon sa iyong sarili, sa iyong pamilya, at sa mundo sa iyong paligid. Ang bawat hakbang sa prosesong ito ay isang paalala na ang buhay mismo ay isang serye ng maliliit na sandali na may dalang kahulugan at kasiyahan. Sa gitna ng araw, maaari mong maramdaman na para bang hinihila ka sa iba't ibang direksyon. Maaaring may mga desisyong kailangang gawin, mga sitwasyong kailangang harapin, at mga damdaming mahirap unawain. Sa halip na magpaagos sa kaguluhan ng isipan, subukang tumigil saglit at damhin ang katahimikan sa iyong puso. Ang enerhiya ng Libra ay narito upang tulungan kang makahanap ng pagkakapantay-pantay sa iyong iniisip at nararamdaman.
Minsan, ang kasagutan ay hindi makikita sa masusing pagsusuri kundi sa simpleng pakikinig sa kung ano ang sinasabi ng iyong puso. Ang pagiging bukas sa posibilidad ng hindi inaasahang sagot ay maaaring magbukas ng mga bagong pinto patungo sa mas malinaw na pang-unawa sa iyong sarili at sa mundo. Ang Mercury retrograde ay isang paalala na ang pagbabago ay hindi maiiwasan. Bagaman maaaring may mga hindi inaasahang pangyayari, ito rin ay isang pagkakataon upang pagalingin ang mga sugat ng nakaraan, upang bigyan ng bagong buhay ang mga relasyon, at upang mapalalim ang koneksyon mo sa iyong sarili. Hindi mo kailangang matakot sa pagbabalik-tanaw sa mga lumang alaala o sa muling pagbubukas ng mga pinto ng posibilidad. Sa halip, tingnan ito bilang isang paraan upang mas lumago at umunlad bilang isang tao. Ang mga hamon ng buhay ay hindi kailanman magiging sagabal sa iyong pag-unlad, kundi isang mahalagang bahagi ng iyong paglalakbay patungo sa mas mataas na antas ng kaalaman at kamalayan. Sa pagtatapos ng araw, bigyan mo ang iyong sarili ng ilang sandali upang magpasalamat sa lahat ng natutunan mo. Ano ang mga bagay na nagbigay sa iyo ng saya? Ano ang mga aral na natutunan mo tungkol sa iyong sarili? Ano ang mga bagay na nais mong dalhin sa mga susunod na araw? Ang mga tanong na ito ay makakatulong upang mas maging malinaw ang iyong landas at mas maging matatag ka sa hinaharap. Tandaan, ang buhay ay isang paglalakbay na puno ng pagtuklas at pagbabago. Hindi mo kailangang madaliin ang proseso, sa halip, yakapin ang bawat sandali, hayaan ang iyong sarili na matuto, at manatiling bukas sa mga posibilidad. Ano man ang dumating sa iyong landas, tandaan na nasa iyo ang kakayahang pagandahin ang iyong mundo sa pamamagitan ng iyong talino, kakayahan, at pusong puno ng pagmamahal. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po.
Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.